Alright, magandang araw po sa atin lahat mga kababayan at rumisponse na nga itong si Banat By ah, sa mga sinabi ni Secretary Boying Remulla na umano'y kakasuhan nga sila dahil sa kanilang ginawang pag-interview ah, kay ah, dating ah, Bucor Chief ah, General Bantag, kung saan ay uh, naipahayag nga ni General Bantag ang kanyang mga saloobin, opinion sa mga nangyayaring uh, kabulaskugan at iskandalo sa loob ng uh, Bilibid. Ang inaakala nilang interview ito ay normal lamang ay uh, lumaki nga ah, nung inanunsyo kahapon ni uh, Secretary Boying Remulla na kakasuhan niya umano itong tatlong vlogger. So ang uh, kanyang uh, tinutukoy dito ay itong si Banat By, Coach Oli at si uh, Dada. Ito yung mga miyembro ng uh, Banateros, mga kababayan po natin, na bumabatikos nga, ah, isa sa mga bumabatikos uh, kay Secretary Boying Remulla at kay Pangulong uh, Marcos, lalo na sa mga polisiya na mukhang uh, hindi maganda at uh, talagang naapektuhan ang bawat Pilipino. So baga sila ay uh, naging part nga ng Real Talk na uh, pumapansin sa mga pagkakamali at failure ng ating gobyerno. So isa na nga dyan, itong pamamahala ni Secretary Boying Remulla sa Department of Justice na minsan may kapalpakan. At sa naging interview ni Banat By, kung napapanood niyo po mga kababayan, kay General Bantag, ay uh, may isang part doon na mukhang namura nga ng malutong ni General Bantag itong si Secretary Boying Remulla dahil sa kapalpakan sa Department of Justice. At uh, ito nga ang uh, sinasabi ni Banat By na posibleng dahilan kung bakit sila pinag-iinitan dahil sa mga kapalpakan nila sa Bucor na napansin nga ano ni uh, General Bantag. Ngunit sa video naman nilinaw ni Banat By na umano'y hindi nila ano kinontak itong si General Bantag, bagkus may isang tao na namagitan sa kanila kung pwede magsalita si General Bantag sa kanilang uh, channel, ah, mga kababayan po natin. So ang kanilang exclusive interview, tatlong video yun mga kababayan po natin. Kaya sinasabi ni uh, Banat By na wala naman umano silang uh, pinag-uusapan doon sa naging kaso ni General Bantag. Kung ano na ba ang development, kamusta na ba, at nasaan na siya. So wala naman umano. Kaya wala umanong rason ah, na dapat sila kasuhan dahil wala siya umano nakikitang pagkakamali. At bago umano nagkaroon ng interview kay General Bantag ay mayroon umanong nangyaring konsultasyon ah, sa mga abogado. At ngayon, ah, pagkatapos maglabas nga ng statement, itong si Secretary Boying Remulla ay kinonsulta din nila ano, sa mga abogado, kilalang abogado at kaalyado din nila, at sinasabing wala umano silang pagkakamali at tinawanan lamang umano nitong mga abogado na pinagtanungan ni Banat By itong mga naging pronouncement ni Secretary Boying Remulla na mukhang na fake news nga umano. At nabanggit pa nga ni Banat By, baka yung nagbulong umano kay Secretary Boying Remulla ay itong si uh, Attorney Libayan, which is talagang uh, lagi itong uh, nababanatan ni Banat By, mga kababayan po natin. So kaugnay sa naging statement ni Banat By, ito po panoorin natin para sa patas uh, na content mga kababayan po natin.
Sabi ko sa'yo. Sana maging warning na sa'yo yung, yung nangyari sa'yo nitong nakaraan. We are fighting for the right things. At binibigyan lang namin ng boses ang lahat ng panig. At sa pagbibigay namin ng boses sa lahat ng panig, kami ay iyong babantaan. Alam niyo ho ba, even a convicted person have the right of freedom of speech. Huwag niyo kakalimutan yun. Ang lahat ng mamamayang Pilipino ay may kalayaang magsalita kahit ito'y convicted na tao. Huwag mong kakalimutan yun, Secretary Remulla. Abogado ka. Lahat po tayo ay may kalayaang magsalita. Freedom of speech, freedom of the press, and we are part of the press. Tapos babantaan mo kami ng ganito. Ano to, martial law? Alam niyo ba na tinanong namin ito sa mga abogado? Even before we interview Bantag, we already asked all the legal matters on this. You know what the ibig sabihin ng contempt of court? At sinasabi niyang uh, kesyo, bakit daw binigyan ng pagkakataon magsalita? Unang-una, eto ha, lahat ng abogado nakikinig dyan. Makinig kayo. Oh, correct me if I'm wrong, on the spot. Alam mo ba ibig sabihin ng contempt of court? Dahil pinag-usapan, oh, una, according to the uh, definition ng contempt of court, pag nambastos ka sa korte, uh, sabi niya eh, uh, a person guilty of misbehavior in the presence of so near a court or judge to obstruct or interrupt the proceeding before the same, including disrespecting toward the court or judge, offensive personality toward others, or refusal to be sworn answer as witness to, uh, to subscribe an affidavit of disposition. Yan yung mga contempt of court. Ano ba ang mga pwedeng mangyari pag nag-contempt of court? Diniscuss yung kaso. Di ba? Sino ang dapat ma-contempt of court? Kami bang nag-interview? Anak naman ng wewe, oh. Ang nako-contempt of court, yung mga involved na partido, yung mga party. Halimbawa, yung abogado ni ganito, yung kabilang party, nagsalita sila, abogado nito, yung mismong hinahusgahan, yung mismong uh, uh, inaakusahan, nagsalita siya. Hindi kami yung nag-interview. Dahil una-una, we are not part of that legal proceedings. Hindi kami parte doon. Kami nag-interview. Kung meron mang sisisihin yung korte, si Bantag yun. Yun ang contempt of court. Bakit sasabihin ng korte, bakit ka nagsasalita sa kaso mo? Hindi kami. Kami nagtanong lang. Wala nga kaming alam dun sa merit ng case nyo eh. Hindi nga namin pinag-usapan yung case. Pambihira naman, oh.
Sino ba abogado mo? Si Attorney Libayan ba kinukonsulta mo? May sarili kayong batas? Kaya nga, ako I challenge kung merong abogado dito, tanungin ko kayo, is that even contempt of court?
Nako po mga kababayan po natin, damay na naman ang uh, best friend uh, ni Senator Raffy Tulfo na itong si uh, Attorney Libayan, ano? Talagang hindi mawala sa mga discussion uh, ni Banat By itong si Attorney Libayan. So malamang uh, mga kababayan po natin ay magre-react din itong kanyang katunggali na si Banat By uh, pagkatapos nitong uh, statement ni uh, Banat By mga kababayan po natin, ano. So ngayon nakikita natin mukhang tinuturuan pa uh, ni Banat By itong si Secretary Boying Remulla sa kanyang mga naging pronouncement. So ibig sabihin, hindi ba sigurado itong si Secretary Boying Remulla sa kanyang mga binitawang salita? At uh, kinonfirm ni Banat By na hindi umano sila basta-bastang vlogger dahil uh, naitanong nga rin doon kamusta umano kung ang lehitimong uh, mga media or journalista. Ito sinabi ni Banat By na miyembro umano sila ng isang lehitimo ah, na newspaper or uh, parang news agency. Kaya hindi umano sila kagaya ng ilang vlogger na ordinaryong vlogger. Sila umano ay lehitimo ding mga journalista. So yan ang kanyang uh, pagkabanggit din kumpara doon sa tanong nga ng isang journalista na ang sagot ni Secretary Boying Remulla, pwede dahil umano bawal, lalo na kapag uh, wanted na nga o may court order na, kagaya nitong si General Bantag na wanted na ito, may court order na, hinahunting na ng ating mga otoridad. Ngunit nilinaw ni Banat By na wala silang ginawang kasalanan at handa silang harapin kung ano man itong mga sinabi ni Secretary uh, Boying Remulla. At nabanggit niya pa na mukhang uh, pinapatahimik na umano yung mga ilang vlogger na bumabatikos sa ating gobyerno. Ito na ba umano yung uh, sisimula ng uh, martial law sa social media, mga kababayan.
Nag-interview ang isang media at tinanong, oh, kamusta ka na? Ano masasabi mo kay ano, kay Katapang? Ah, pinag-usapan nga namin puro si Katapang eh. Hinarang ba namin ang pag-aresto nyo?
So maganda pala sana ang kanilang usapan doon, ano? Kasi si Katapang napopromote pa eh. So kung napopromote din si Boying, eh, di dapat hindi siya nag-react ng uh, ganito. So posibleng may bumulong din sa kanya, mga kababayan po natin. Dahil talagang uh, durog na durog siya sa mga binitawang salita ni uh, General Bantag doon sa interview nitong uh, Banateros, kung napapanood nyo. Kaya kung hindi nyo pa napanood, panood nyo po. Nandyan sa mga Banateros videos, uh, mga kababayan natin.
Inaaresto nyo ba sila at that time? Ni hindi nga namin alam kung nasan siya. Ang dilim-dilim nga nung paulit-ulit namin sinabi yun. Ang dilim-dilim nun, hindi nga namin makita kung siya talaga yung nagsasalita eh. Hindi nyo ba napansin yun? Ni hindi nga namin alam kung siya talaga yung nagsasalita eh. Malay mo, kunwari siya lang yung mukha, iba nagsasalita.
Nakita nyo, paano namin ma- ma-obstruct ang justice? Meron pa kang humirit dyan eh. Dapat daw inaresto namin, citizen arrest. Pa- alam nyo ho ba pag nagbigay ka ng warrant,
Pero paano nila maaresto yun mga kababayan po natin? Eh online eh, paano nila maaresto? Hindi naman nila kaharap, hindi naman nila talagang uh, nakausap ng harap-harapan. Paano yung sinasabi nilang citizen arrest uh, via <laughs> online? Kalokohan naman yun mga kababayan po natin. Pero kung ikukumpara natin itong uh, naging interview ni Banat By doon sa nagiging uh, pagkita or pagmeeting sa Timor-Leste ni uh, dating Senator Pacquiao ah, at itong si Teves. So mas matindi pa nga, di ba? Yung uh, kay uh, dat, kay Manny Pacquiao at kay Teves, mga kababayan po natin, kasi nagkikita sila, nag-uusap, nagyayakapan, nag-akbayan. Which is si Teves ay deklara ng wanted, may uh, warrant of arrest na, uh, nilabas ng warrant of arrest, deklarado pang uh, terorista, mga kababayan po natin. So ibig sabihin, pwede ni Pacquiao sana arestuhin yon. Ah, dapat uh, si Pacquiao umano, dapat kinasuhan din. Dahil uh, nakaharap niya yung isang miyembro ng tinaguriang T T G, ah, isang uh, wanted na nga sa umano'y mastermind sa pagpaslang, ah, ah, pagpasok uh, dito sa bahay ng uh, Degamo, mga kababayan po natin. Pero which is, hindi man umano inaresto ni Pacquiao. So malayo man umano kung tutuusin yung sa kanila na sinasabi nga ni Secretary Boying Remulla. Yan ay nahalungkat mga kababayan po natin dahil itong uh, ginawang komento ni uh, Banat By ay naka-live ito. So habang nagsalita siya, marami rin nagkokomento at naungkat nga itong uh, pagkita ni Pacquiao at ni Teves na hanggang ngayon ay malaya, malaya nakakalakad, parang walang uh, kaso ah, na habang nasa ibang bansa ay malayang malaya nga itong si Teves, mga kababayan natin.
naka-specific doon na any law enforcer. Hindi ho kami law enforcer. Ordinary citizen, hulihin natin si Banta. Ipapahamak mo yung ordinary citizen. Uot, ano to? Vigilante? Binibigyan mo ng weapon ng mga uh, mga mamamayan? Bibigyan mo ng, oh, sabi ni Remulla, pwede nating hulihin to. Remember, if this is the law, it means it applies to everyone. So, ang gagawin kong trabaho, maghahunting ako ng mga wanted, tapos huhulihin ko? I'm not even a law enforcer. Kaya nga doon sa warrant, nakasulat doon eh. Ang mag-aano ng, ng warrant, law enforcer. Pambihira yun, no?
Kukunin siya ng batas, a citizen's arrest. Pero, di ba, yun ang ibig sabihin ng warrant of arrest. Eh. Kahit regular person ka, pwede mong hulihin. Kaya pag ikaw yung vlogger, regular person ka, pag ito ay tinulungan mo, eh parang sinu-
Tinulungan? Saan namin tinulungan? Grabe ho ito si Secretary Remulla. Pasensya ka na, Secretary Remulla. Ha? Baka ang sinasabi mo, tinulungan namin maibigay sa taong bayan yung side ni Bantag. Nakalimutan niyo, sir, na meron tayong freedom of speech. Bawat Pilipino, even convicted. Eh, hindi pa nga convicted yung tao eh. Jim Lord, nakadeclare nga armed and dangerous si Bantag. Oo nga eh. Tapos gusto mo hulihin ng taong bayan?
So yan po ang uh, ilan sa mga video ano ni uh, Banat By, mga kababayan po natin, na mukhang uh, binalik nga ano kay uh, Secretary Boying Remulla ang kanyang binitawang salita. Alam po natin na ibinalita na rin ito sa iba't ibang uh, mainstream media, lumabas na ito sa ilang pahayagan na ba, uh, kakasuhan nga umano itong tatlong vlogger. So bagamat hindi naman binanggit ni Secretary Boying Remulla ang kanilang uh, pangalan, so obviously sila lang naman yung tatlong vlogger na nag-interview ah, dito kay uh, Secret kay uh, General Bantag. So sila na rin mismo nagkumpirma ah, na silang tatlo nga yung nag-interview kay uh, General Bantag. At nais ngayon ni Banat By na panoorin ng buo ah, ni uh, Secretary Boying Remulla itong uh, kanilang naging interview. So tatlong episode ito, mga kababayan po natin, twenty, I think more than twenty minutes, uh, para maunawaan umano Secretary Boying Remulla uh, na walang pagkakamali sa kanilang ginawang interview. Bagkus dahil gusto ni Bantag magsalita ay pinayagan nila umano ito para magbigay din ng kanyang komento at impormasyon sa taong bayan.
Ang court yan, sa korte na mismo yan. We're not charging, filing charges. It's just a court acting on it.
Yan, tama yan. It's the court. Hindi sila nagfa-file. Court ang magsasabi na wag nyo nang interviewin yan. Pwede yon pag may gag order na. Eh, ang problema, wala pa ho ngayon. Wala pa. Nung in-interview namin siya, wala hong ganong order ang korte sa kanya. So basically, walang sinagsasabi sa kanya ng korte na bawal siya magsalita. Ni hindi nga siya sinabihan bawal siya i-discuss yung kanyang uh, una-una, eto ha, panuorin nyo kasi yung, yung interview. Tingnan ninyo kung meron bang pinag-usapang merit nung cases niya doon. Wala. Puro tawanan lang kami doon. Si Pacquiao kaya, kakasuhan din kaya ni Remulla, may pahag pa yun. Yun na nga eh. Isipin niyo yun ha. Yun, literal. Literal na nakita niya. Alam niya kung nasaan.
Sinalubong pa. Niyakap-yakap pa. Ang pag-iinitan niya.
So yan po mga kababayan po natin na hindi nga maiwasan ni uh, Banat By na makumpara itong uh, pagkikita rin ni uh, Pacquiao at ni Teves sa, sa Timor-Leste mga kababayan po natin. Bagamat nagdeklara na itong Secretary Boying Remulla, so asahan po natin na yung kasong ito ay matutuloy dahil mismo sa bunganga ano ng uh, Secretary ng Department of Justice ang nagsabi mga kababayan po natin. Kaya nga naman tanong ngayon ng ilang mga kababayan po natin, uh, ito ba ay simula na na patatahimikin itong mga vloggers na which is hindi umano nabubusalan ang kanilang uh, mga bunganga, yung kanilang boses ay mukhang pinapakinggan na ng mga taong bayan ngayon kumpara sa mainstream media? Kasi ayon nga sa ilang mga kababayan po natin, ang ilang mainstream media umano ay limitado ang kanilang uh, pagpapahayag ng ilang impormasyon uh, dahil kontrolado nga mga kababayan po natin. May sinusunod sila na umano'y regulasyon at syempre may mga big boss sila. Samantala sa mga independent vlogger, pwede na lang sabihin ang kanilang sabihin pagkos uh, syempre hindi ka pwede magsabi na mayroong ground na pwede tayong kasuhan. So mga kababayan po natin, ang ilan naman na uh, talagang uh, galit or uh, bashers nitong mga banateros uh, ay sinasabing tama lang umano nakasuhan itong uh, si Banat By, lalo na yung mga supporters ni P B B M dahil madalas binabanatan ni Banat By itong si uh, P B B M sa kanyang mga pilyor, uh, sa kanyang mga pulisiyang hindi nasunod at pangako. So ngayon mga kababayan po natin, bilang isang Pilipino, uh, bilang isang uh, manonood, uh, active sa social media, so ano po ang inyong uh, komento dito? So tama lang ba na kasuhan itong si Banat By ng uh, Department of Justice o sino man na sangay ng ating gobyerno dahil sa kanyang pag-interview dito kay uh, General Bantag? O ito ba ay may nakikita po tayong mukhang uh, dahan-dahan na pinapatahimik ang ilang uh, vlogger o yung mga ordinaryong mamamayan na handang maglabas ng kanilang sariling opinion, lalong-lalo na sa mga ganitong pagkakataon mga kababayan po natin. So comment nyo po sa ating comment section. Maraming salamat at para sa karagdagang update, huwag kalimutan mag-subscribe, mag-follow sa ating social media platform. Kababayan Viral Page, paalam.